I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
Hindi pa pala na-apply kanina mga paps. What is up, what is up mga paps? Nandito tayo ngayon sa Star Honda, Barangay Parian, Calamba City, in front of, ayun, Casco Market, Calamba. At nandito tayo ngayon dahil nandito tayo ngayon up close and personal with the Honda Winner X one fifty at last. Available here at Calamba City, Laguna, Star Honda. Tara, tingnan natin. Iyan. Hawak, hawak. Yee! This one is the A B S Premium Matte Black. Ito yung right side niya. Keyless, syempre. Kahit yung standard version na ito mga paps is keyless na and slipper clutch. Hello sir, maganda po ba sir? Balak niyo po sir? So ngayon mas pinalaki na kaysa sa mga normal na shock na nakikita natin sa mga sniper is mas pinataba ng konti yung ano niya, yung, yung front shock. Ito naman yung left side niya mga paps. Ayan, may mga natin. Alright!
As I know, yung taillight niya is same sa ano, sa C B one fifty R Street Fire. Ewan ko lang ha, basta parang parehas eh. Ito pa mga paps ha, na-discover ko ha. Ito maganda sa kanya ngayon. Ang stock chain set niya is, chain set, chain set niya is R K. Kung makikita nyo sana R K yan. R K. Charging port, U S B charging port. So, uh, up close and personal dyan mga paps ha. Oh, ha? Oh. So that's it mga paps. Honda Winner X A B S Premium version available here already at Star Honda, Calamba City, Barangay Parian, in front of Casco Market. Sa mga paps natin dyan, na tiga dito sa Laguna, available na po. Meron na po tayo dito sa Laguna at Calamba City. Yan. So, ride safe and Godspeed to all of you. Moto Dencio Vlogs here. Peace out.
But I still try. I'll be the last one left when the lights go out.